Ang, ang adhikain ay bigyan ng kinabukasan ng ating future generations. Na tayo ay makaahon sa putik na kinasasadlakan ng ating bayan na nabanggit ay ang korupsyon, ang political dynasty, at ang kinakailangang ihinto ang electoral fraud through meaningful electoral reforms.
Inilunsad noong Biyernes, Agosto twenty-three sa makasaysayang Club Filipino sa San Juan City ang Multisectoral Coalition na ANIM o Alyansa ng Nagkakaisang Mamamayan. Ito ay binubuo ng religious sector, military and uniformed personnel, business and professionals, kabataan, mga kababaihan, at civil society organizations. Sentro ng adbokasiya ng ANIM Coalition na pigilan ang lumalalang korupsyon sa bansa, labanan ang paglaganap ng political dynasties at ang pagbabago sa electoral system upang masiguro ang malaya at pantay na halalan. Ayon kay Retired Lieutenant General at ANIM Chairman Edilberto Adan, malaking ambag ang paglulunsad ng ANIM Coalition na nagbuklod sa iba't ibang grupo para sa layunin ng pagbabago.
Ang, ang adhikain ay bigyan ng kinabukasan ng ating future generations. Na tayo ay makaahon sa putik na kinasasadlakan ng ating bayan na nabanggit ay ang korupsyon, ang political dynasty, at ang kinakailangang ihinto ang electoral fraud through meaningful electoral reforms.
Ayon naman kay Bishop Colin Bagaforo, suportado rin aniya ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines o C B C P ang nasabing grupo at nakikiisa ito upang labanan ang di matapos-tapos na korupsyon sa bansa na kinakailangang wakasan na.
Stop corruption, no to political dynasty, yes to electoral reforms. C B C P Philippines stands in solidarity with ANIM and all those calling for an end to the pervasive corruption and political dynasties that have long plagued our beloved country. Stop corruption. This is not just a slogan. It is a moral An urgent plea for justice.
Guest speaker din si dating COMELEC Commissioner at NAMFREL Chairman Augusto Gus Lagman na nagpahayag na isa aniyang napakalaking hamon ang electoral system ng bansa.
Yung pong sa presinto, take, takes five to twelve hours. Yung pong manual city, municipal, provincial, and national canvassing, it takes very long. It can be as long as forty-two days.
Naniniwala rin si Baguio City Mayor at Mayors for Good Governance Chairman Benjamin Magalong na kinakailangan aksyonan at wakasan na ang talamak na korupsyon sa bansa na aniyay nag-ugat sa mga political dynasties na may malaking epekto sa susunod na henerasyon.
We would like to leave a legacy for our young generation. Because ten years from now, twenty years from now, if we're not going to address the pervasive corruption that is now happening in this country today, I don't want our children to be suffering and they will be blaming us and asking me, Mayor, you're in the position of influence ten years ago and you did nothing about it.
Idinagdag naman ng dating senatorial candidate at abogado na si Alexander Lacson na malawak aniya ang kahirapang idinulot ng political dynasty sa bansa na naghatid sa pagkasadlak ng maraming Pilipino sa kahirapan. Ani Lacson, political dynasties din ang hadlang sa paglago ng ekonomiya ng Pilipinas na nagreresulta sa talamak na korupsyon.
This present situation of political dynasties in the country, from this data, it is clear na pinaghati-hatian na ng mga political dynasties ang ating bansa. Kanya-kanya sila ng political kingdom. This conclusion supports the popular belief that the political dynasties are the root cause of the high rural poverty in the country. These dynasties po, they are the biggest obstacles to the development of local economies in the provinces. Kino-corner kasi nila ang mga business opportunities and economic resources sa kani-kanilang lugar.
Ayon pa sa pahayag ng ANIM Coalition, hindi sila mag-e-endorso o susuporta sa kahit anumang political party o sinumang kandidatong tatakbo sa darating na eleksyon, ngunit ang grupo nila ay magbibigay ng gabay sa publiko, lalo na sa mga miyembro, kung paano dapat pumili ng mga karapat-dapat na leader na tatakbo sa eleksyon. Hinimok din ng ANIM Coalition ang mga individual, grupo, organisasyon, mga paaralan, kumpanya na sumama sa kanilang grupo para labanan ang political dynasties at korupsyon sa bansa at isulong ang electoral reforms. Mark Arellano nag-uulat para sa BraboNews Nationwide.